Sarong lalaki ang nadukayang tadtad nin tama nin bala sa tinampo sakop kan Barangay Palsong, Bato, Camarines Sur. Alas 8:10 nin banggi kan nakaaging Sabado, Mayo 4. Binisto ang biktima na si Richard Adenal, 53 anyos na residente kan Barangay San Vicente, parehong banwaan. Siyam na tama nin bala sa manlain-lain na parte kan sa iyang hawak ang tulos na ikinagadan kan biktima.
Sa ngunyan po, nag-ano pa kami ng leads, kung ano, nag-pursue pa kami kan mga possible na ano. Although may person of interest na po kami, pero padagos pa po giraray kita na nagkondusir ng investigasyon, backtracking kang mga CCTV footages, naghahanap po kita para ma-identify so may mga kagibuhan, ano po, o so may kagibuhan o mga may kagibuhan.
Nakuha sa lugar ang siyam na basyo nin bala kan kalibre 45 badil. Napag-araman na antes ang pagkakadiskubre sa bangkay kan biktima, nakadangog nin sunod-sunod na putok nin badil ang mga residente harani sa nasambit na porsyon.
Sa ngunyan po, siyempre po, although masabi ta, pwedeng isolated case ini, pero dai ta po dinidiscount ang possibility na pwedeng mangyari giraray. Ano po, kaya ta satuyang mga ano, maging vigilant, ang satuyang mga constituents, ano, na maging vigilant, as in, maging preparado, maging aware sa mga arog kaining bagay, pasiguro, ano po, dai man po nagpapabaya ang kapulisan. Kaya lang po, mga arog kaining bagay na mayo ning direct witnesses, masakit po na basta kita mag-rush, alam na magsala kita ning inosente, ano po. Kaya pinapakakita po na talagang maging ano ang satuyang investigasyon.
Sa presente, padagos pa ang pigsasagibong investigasyon kan Bula MPS ngani matawan hustisya ang pagkagadan kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.